Ayan! Welcome to Marcos Highway. Marami ring mabibili dito mga fruits and vegetable. Mostly yung mga wala nang time bumili doon sa taas or sa market, dito na nag-i-stop para mamili. Almost same lang din naman yung mga prices, pero parang mas mahal lang siya ng konti pag alam mo yung pagbibilhan mo sa market.
Red, red.
Ate, ugot sa'yo tinay.
Do
Good morning, sunshine!
Nagmanuhot ate sa mga kas inay ne.
Dua ti two fifty, ma'am day.
Apay duwa to fifty ka dagiti tag duwa one fifty.
Di kompleto kami di, ma'am.
Ah, sa bagay, Mars, may ano siya.
May repolyo, may broccoli, ma'am.
May sweet peas.
Wala po.
Ah, hindi kompleto. <laughs>
Mahal kasi ang
Magkano daw dyan, Mars? Sayote? Ha?
Ha?
Manok ano?
Uh, thirty-five ka no?
Ah.
trenta, ma'am.
Ay, thirty?
Madami, ma'am, yung trenta.
Ni, anya nga'y tawag na daytoy?
Ah, snake wine, ma'am.
Snake wine. Magkakano naman siya?
Di dakkel, ma'am, three five.
Oh, tapos?
Di basit, ma'am, one one five na, ma'am.
Ala, grabe.
Diyan natin napintas na walis mo mo.
Snake wine.
Pwede kasi ni ma'am. Pwede ko.